Mal, di ba tapos na tayo sa BGC?
Yes.
Ngayon, nasan na naman tayo?
Dolomite Beach!
Okay, dito po kami ngayon sa Dolomite Beach.
Yes, pinuntahan namin yung mga sinuggest nyo na naman.
Ito siya, guys, oh. Ayun! Dolomite Beach. Oh. Pero dyan, oh, may building-building. Naka dito man. <clears throat> Ayan.
Ang presko dito, guys.
Presko, Mal?
Mm.
Nag-enjoy ka ba?
Yes.
Maghapon na tayo na namamasyal.
Oo, ganun talaga para mabawasan yung aking fats.
Fats. <laughs> Ah, sige, punta ko tayo dun sa kan. Punta dun tayo. No?
Oo.
Ah, sige, sige. Mal, meron din kalesa dito, Mal.
Saan?
Ayun, oh. Ah, di ba sa Vigan lang 'yan?
Oo.
Ah, ngayon eh, andito sa Manila. Ayun, oh. <laughs> Ano, sakay ka?
Ayoko.
Ayaw mo sakay?
Ayoko.
Ah, picture ka na lang garod. So, kabsat, adda kami tayo ti unegen iti Dolomite Beach.
Yes.
<laughs>
First time ko, ikaw?
First time din.
Ay.
Ay, ayan, ayan.
Ganda, guys.
Maganda rito.
Maganda.
Tignan mo yung dragon ko, oh, yung dragon ko. Nakapunta na dito sa Dolomite Beach yung dragon ko. Tignan mo, oh.
Sana all.
<laughs> Mal, nakikita mo yun, Mal, ah? Ayun yung Ferris wheel ng MOA. Ayun, yun, yun. Yan, doon yung MOA.
Ano? Yan is next target.
<laughs> Next target natin na. Nang, di ba yung Ferris wheel ti MOA na? Ha? MOA.
May nakakakilala na followers natin from, shout out po from, ayun, Ecija.
Excuse me,
<laughs> Ayun. Excuse me with feelings and emotion.
Picture ba tayo?
Kilala siya dito sa Dolomite Beach. Ayun, solid followers natin, kakabsat.
Picture mo nga kami. Taga Isabela kayo? Kayo. Nueva Ecija lang ako, Guimba.
Family po ng
Family, ano, Lumboy saka Dalisay.
Ayun, shout out po sa kanila.
Shout out sa mga Lumboy, Dalisay, Guimba, Nueva Ecija.
Ayun. <laughs> So, ayun, nandito kami, kakabsat. Picture-picture kami nila Kuya Kables, Ate Mary Grace, and si Baby Zion.
Oh.
Gumala rin ang aming Zion. Siyempre, ayan ang ating photographer, si KA TURO. Sa Kunak Manen.
So, adiay guys, na-enjoy mi man ditoy ayan ti Dolomite Beach. Ket adda man ti sumaruno nga papanan men, ket pugtuan yo man kabsat no ditoy. Ano, Mal?
Yeah.
<laughs> Sige.